Wala po ba sir, ano to? Problema to?
Wala pong problema yun.
Dapat po lahat ng nasa solid, sasalpukin po yung ano? Sasalpukin po ba to? Tama po ba? Kahit sasakyan ka, kahit motorsiklo ka. Pag nasa inner lane ka po, hindi, hindi lang sir, nagtatanong lang po.
Mga ano ka na sir, iba na yung ano mo.
Hindi, ibig sabihin po, pag ito ay may harang dito, hindi ka na pag lumiko ka po po dito, may kaso na po ba doon?
Hindi, ang problema niyo po sir,
Ah, ah. Vlogger po ako sa Wer2GoPH.
patayin niyo sir. Kahit po, patayin niyo sir.
Pero may may bat hindi, ah, may batas po.
Hindi kayo humingi ng ano. Hindi, humingi ka ng authority sa amin sir. Hindi ka humingi ng authority.
Hindi, wala. Sir, wala po kasing consent. Wala pa nagsasabi yung batas eh. Nagtatanong lang po ako, sir.
Bawal mag-video rito.
Tanggalin mo yan sir.
Hindi, sir, ito lang po. Wala po akong papakita mukha. Ito lang po.
Kahit na,
Ito lang po, sir.
Bawal po. Eh, may ano yan, may audio yan sir.
hihingi ka ng authority sa kanila.
Hindi ka humingi ng
ha?
Hindi, sir.
authority sa amin. Hindi nga pumapayag sir, di ba sabi ko?
Ah, public po ba kayo?
Kaya nga sagot yung
Pa- ah, private servant? Hindi, sir, wala po akong, wala po akong tututok.
hindi nga po, hingi ka muna ng authority sa amin, sir. Hingi ka muna ng authority kahit public servant kami.
Apo. Hindi, sir, ito, sa akin lang po ito. Ngayon, in case lang na, in case lang po na magka-problema, saka ko lang po ipapakita sa abogado.
Hindi, hindi. Patayin mo yan, sir. Burahin mo yan, burahin mo yan. Burahin mo yan, sir. Hindi, burahin niyo muna yan.
Yan lang po, sir.
Hindi, burahin niyo yan, sir.
Yan lang, sir. Sige, sir, gusto ko lang makita ang explanation po.
Burahin niyo yan.
Kasi baka po mamaya kwento-kwento lang tayo dito eh.
Burahin niyo muna yan, sir. Burahin niyo yan. Hindi kwento-kwento yan. Dito nga kami nagdedepende.
Ah, nga po. Okay, sir. Sir, ito po.
Burahin mo muna yan. Burahin mo muna yan.
Meron po ditong harang.
Tol, tawag nga kayo ano, security.
Ah, sir, tawag na lang po kayo security, sir.
Sir, ganito sir, papaliwanag namin.
Okay lang po sa akin. Wala pong problema.
Paliwanag lang namin.
Apo.
Kahit sa government office ka, kung hindi ka humihingi ng pahintulot,
Bawal po ang mag-video.
Diyos, hindi ka pwedeng ikaw ang masusunod.
kaya,
Ah, sir.
Ihingi ka ng ano rito.
Hindi, sir, ganito lang po. Yung, hindi po lang po akong binibideo ang person.
eh, naka-record kasi yung voice
Eh, yung audio namin, siyempre nandyan yung audio namin.
Ito lang po. Sa akin lang ho ito. Sa akin lang po ho ito.
Hindi, burahin mo kahit sa'yo lang yan, burahin mo.
Ah, wala ho kang i-upload sa social media.
Hindi, burahin mo nga.
Okay?
Yun yung ano na lang namin, burahin mo yan.
Ah, basta yan lang.
Tigil mo yan.
Sir, gusto ko lang malaman explanation. Dito.
Burahin mo nga yan. Tigil mo yan.
Wala naman eh. Kung tutuusin lang, sir.
Sir, pwede kami mag-explain na hindi mo kailangan videoan.
Ay, sorry, sorry, sir. Ano, sir? Ano lang tayo? Magpe-play na lang tayo. Mag, mag, wala lang patunay ito.
Sir,
Witness lang, sir.
sir, hindi ka namin
Ah,
Burahin mo yan, burahin mo yan, sir.
palalabas.
so, sir.
Sir, hindi ka namin palalabasin dito hanggang yung binubura yan. Kasi wala kang consent, sir.
Bakit, sir?
Kung yung mga media nga nag interview sa director namin, nagpapaalam.
Hmm, so dapat private.
Anong private sinasabi mo, sir?
Nagpapaalam, sir, nagpapaalam.
Pag public po, sir, ano ganun po?
Hindi pwede yun. Eh, hingi ka pa rin ng authorization.
Hindi, sir, hindi po ako mag... Hindi po ako maglalabas ng video, sir. Yun, sa akin lang po.
Hindi nga yung sinasabi namin, burahin mo yan. Yung binidyo mo kanina, burahin mo yan.
Sa akin lang po, sir. Burahin daw. Tama gagawa.